Samantala, tiniyak ng Department of Agrarian Reform na hindi nag-iisa ang mga magsasaka at nakahanda ang ahensya na tumulong sa pagbuo ng mga solusyon upang mas mapatatag at mapabuti ang sektor ng agrikultura. Narito ang report. Bilang agarang tugon sa lumalalang krisis dulot ng pagbagsak ng presyo ng palay sa gitna ng anihan, nagsagawa ang Department of Agrarian Reform o DAR ng isang makasaysayang pagtitipon kasama ang pangunahing mga lider ng bansa. Layo ng pagtitipon na magbigay ng konkretong suporta sa mga magsasaka. Kabilang sa mga dumalo sa caucus, sina Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., House Speaker Faustino Bojie Dy III, NFA Administrator Larry Lacson, Representative Mark Enverga, Representative Eleanor Bulut Begtang, Senator Francisco Kiko Pangilinan at mga lokal na opisyal mula sa mga probinsyang nagtatanim ng palay. Binigyan diin ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang kritikal na pangangailangan ng pagkakaisa upang suportahan ang mga Pilipinong magsasaka na nagsisilbing lakas at puso ng produksyon sa pagkain ng bansa. Kasunod ito ng paunang pagpupulong kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kung saan tinalakay ang kalagayan ng mga palay farmers at posibleng hakbang para sa kanila. Inanunsyo ng caucus na magbibigay sila ng rekomendasyon sa Pangulo upang maglabas ng polisiya na mag-uutos sa lahat ng ahensya ng gobyerno, kabilang ang GOCCs, na bumili ng lokal na palay. Ayon kay Speaker Dy ay dapat protektahan ang mga magsasaka ng bansa sa pamamagitan ng mga polisiya at pagbibigay ng sapat na pondo. Binigyan diin ni Senator Kiko Pangilinan na dapat lokal na bigas at lokal na ani mula sa ating mga magsasaka ang pangunahing binibili ng national government agencies, GOCCs at LGUs. Sa kabila ng hamon ng mababang presyo ng palay, ipinapakita ng pagkakaisa ng pamahalaan na hindi pababayaan ang mga magsasakang Pilipino na sandigan ng seguridad sa pagkain ng bansa. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Naj Miravalles, AlaUnasaBalita, Congress TV.